Okay, no? Good guys. May tayo no? May request sa atin. Hindi yata na yung mga previous vlog natin, no? Kung magkano yung consumption, yung uh, electric fan, kung magkano kinakain ito ng uh, kuryente, no? Kung magkano ang binabayaran, no? So ito po electric fan guys, no? So may magagamitan natin siya ng watch meter. Matitrace na natin yan kung magkano yung kanyang consumption, no? Per hour. Ayan, no? So ito ay kumakain siya ng fifty-six point nine watts, no? So i-round off na lang natin, gawin natin fifty-seven watts. Ayan, no? Ayan. So compute natin kung ilang, kung magkano ang uh, binabayaran natin na kuryente kapag gumagamit tayo ng isang electric fan, no? So tingnan natin, no? So ito guys, actually maraming uh, upload ko na. So baka hindi pa nakita nung nagtanong sa atin. So i-re-upload ko ulit ito, no? Para naman doon sa hindi pa nakapanood ng video natin, no? So compute natin to guys, no? Yung uh, fifty-seven watts. I-compute natin kung magkano siya ang babayaran natin per day. Okay? Na nga, no? Nandito tayo sa ating calculator, no? So nakuha natin kanina is fifty-seven uh, kilowatt uh, watts, no? So para ma-compute natin, i-convert natin into kilowatts, no? So divide natin sa one thousand. So ang lumalabas guys is zero point zero five seven uh, kilowatts per hour yung consumption ng ating electric fan. So ngayon, uh, i-multiply natin kung magkano yung rate natin sa ating lugar. Ang rate namin kasi sa Laguna, Meralco ay uh, eleven point three eight. So multiply natin eleven point three eight per hour. So ang lumalabas is zero point six, zero point six pesos per hour yung binabayaran natin sa electric fan, no? So ngayon, uh, kung ikaw ay twelve hours gumagamit ng electric fan, multiply natin sa twelve. So ang lumalabas is seven point seven pesos per day ang binabayaran mo sa iyong electric fan kung twelve hours mo siya ginagamit. Pero kung mas mahigit pa dyan, ibig sabihin tataas pa, no? So ngayon, kung ikaw ay dahil thirty days, no, sa isang buwan, multiply natin sa thirty. So uh, lumalabas na two hundred thirty-three point five pesos per month ang consumption ng inyong electric fan, no? Basta twelve hours nyo siyang gagamitin, no? Kung less twelve hours, makakatipid, or kung more than naman, mas mataas. So example, tatlo electric fan nyo sa bahay, multiply natin sa three. So mayroon kang seven hundred point five pesos per month para doon sa allotted doon sa inyong electric fan, no? So kung kayo po ay mag-electric fan, no, so at least alam nyo na kung magkano yung uh, electricity consumption ng inyong electric fan. So yun, no? So i-share ko, i-share ko lang to guys sa mga hindi pa nakapanood sa video natin, no? Subukan natin maglabas ng iba pang mga video, iba pang appliances, no, na ma-encounter natin. Tingnan natin kung kaya natin sukatin yung consumption, no, para lang doon sa mga gusto makatipid. Okay, thank you.